<laughs>
Panot, panot. Mabalbon ko siya, naging panot.
Tuwing nandito tayo sa taas, umaakyat din siya mga pangat at nangungulit. Ayan o. Kinukulit ko talaga, nanggigil talaga ako dyan. Ayun mga pangat, magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, kung anong oras nyo man ito napapanood mga pangat. At syempre, welcome back to our channel ulit dito sa Pilipinas mga pangat. Yo, nandito naman tayo mga pangat sa ating upuang malupiton. Sarap magtambay-tambay ito mga pangat habang nag-relax-relax tayo mga pangat dito sa Pilipinas. At syempre, hindi man tayo pwedeng mag-relax ng buong maghapon mga pangat, no? Syempre ilang araw tayo nag-release mga pangat ng ating kabahayan, no? Sa mga nagtatanong mga pangat kung nasaan yung ating prinsesa sa kasalukuyan ngayon is, yung mga nakaraan syempre kasama niya yung kanyang mga kaibigan, mga pinsan, no? Lumabas-labas sila. At ngayon mga pangat, naglilinis siya dyan sa baba, no?
Kung di ka duman, di ka makayaw.
Yo, let's fun.
Yun mga pangat, natapos na yung outlet ng nakaraang vlog natin, no? And then naglinis kami, tapon ng mga maraming abubot. Sobrang daming abubot na pinagkatapon namin mga pangat na hindi naman talaga nagagamit na, no? At hindi na rin kailangan. Nakatambak lang na ayaw pang i-let go. Dahil nga, syempre, ano siya eh, yung mga bagay na memorable, no? Habang kayo nag-uumpisa mag-asawa. Kaso lang nga, ang problema is tumatambak na sa bahay natin at hindi naman talaga nagagamit. Kaya nilet go na namin. Sobrang dami. Mga ilang sako siya mga pangat actually. Yung iba pinamigay na namin mga pangat sa kamag-anakan dyan. So, pamimigay din nila mga pangat sa kanilang, sa mga probinsya nila. Linumaang damit at kung ano-ano pa mga pangat. So ngayon, as usual, habang nandito tayo sa Pilipinas, kailangan galaw-galaw mga pangat. Galaw-galaw! <laughs> Siyempre may gagawin tayo, no? Natapos na yung tiles ng ating pinsan mga pangat. Nung pinakita ko sa inyo nung nakaraang vlog natin, no? So ngayon, mag-grout na. Ito yung twist mga pangat. Hindi yung pinsan ko at hindi ako mag-grout mga pangat. At kung sino man yon, nag-volunteer mga pangat.
I'm ready. Kailangan ko ng tsinelas. At kailangan.
Excited na. Ayaw ko lang kung sasama si Prinsesa pagkatapos niya maglinis sa baba. Ano tayo mga pangat? Vacation cleaning <laughs> at renovation. So yun, tara, samahan natin sila at para matapos na to, para makapagpahinga tayo at syempre, konting chicha-chicha ng konti, mere-merenda mamaya. Tingnan natin kung paano mag-grout to. At ito ulit mga pangat yung ating kapaligiran. Ipapakita ko ulit sa inyo ng malupitan. Yeah! Di ba? Yung kanyang hardin, no? Ano nga pala yung mga tanim mo rito habang wala ako? Ano yung pinagkakaabalahan mo dito?
Matag construction girl ako.
Ano yung...
Yan, nakikita niyo yan. Nilagay-lagay ko yan sa sako.
Oh.
Mga graba. Nag-deliver ng buhangin. Tagapala ko. Alam mo nang itsura ko. Wala na yung ganda.
Ano yung mga
Hardinera pa.
all around yan mga pangat, kumbaga multi-skilled.
Tubera.
Ano?
Tubera.
Hindi tubero, tubera? <laughs>
Tubera. Kasi pag tubero, lalaki.
Oo. Ikaw to.
Eh, tubera ako eh.
<laughs> At ano ngayon yung mga pananim mo rito? Yan, meron kang cactus ha? Nabubuhay ang cactus, yan.
Oo. Cactus, laki na.
Oo.
Ito, binili ko yun.
Ano pa yan? Ano pa yung mga pananim mo dyan?
Ang matagalang halaman, mga snake plant.
Ha?
Ayoko na ng mga halamang ano. Susunod nga, itatanim ko na dyan yung mga may halaga. Ay may mga pakinabang.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Spinach.
Mga green, ano yan? Mga green na yan?
Ito ang snake plant. Ito ay dragon fruit.
Ano?
Dragon fruit.
Dragon fruit?
Ayun, ang dami.
Pagkain to?
Oo, yung dragon fruit na pula.
Oo.
Ayan yung bunga niyan. Kapag dumami yan ng dumami.
Aba.
Itong mga ganito, matagal sa init. Kahit 3 months mo siyang hindi diligan, buhay pa.
Oo.
Pag mas lalo mo silang dinidiligan, lalong namamatay.
Sarap upo dito eh. Sarap tumambay dito eh. Oh. Gaganon-ganon ka lang.
Binakbak ko na nga yan eh.
Gaganon-ganon ka lang dito.
Yan lahat.
So mga pat, ano ko lang sa inyo, ipapakita ko lang sa inyo, no, yung ating kabahayan dito. Yung mga pangat, itong yung kabilang bubong na yan, yan yung pamilya ni Prinsesa, ano Prinsesa, ng ating may bahay. Magmula doon sa dulo hanggang dito, pamilya lahat yan. Akin naman mga pat, yan naman yung sa pamilya ko. Pamilya ko. So magkapit-bahay lang talaga kami.
10 hakbang. Wala na kami nakitang iba. Kami lang ang nagkita sa isa't isa. Kuya-kuya ka pa.
Dati tawag niya sa akin mga pat, kuya eh. Ha?
Ngayon naging, kuya-kuya, wag po. <laughs>
<laughs> Aloe vera, pampatubo ng buhok. Eh?
Hindi gano'ng dinidiligan. Pwede rin kainin yan ah.
Ano? Oh?
Ano naman?
Kinakain ba to?
Collagen.
Tara, baba tayo. May switch na tayo. Ayun oh. Temporary lang muna yan mga pangat. At yun yung outlet oh. Yan. Ito na pala si Prinsesa mga pangat. Tapos siya maglinis, nagpalit na siya ng damit niya. Naligo ka na ba?
Alay, mag-grout ako. Hindi ako mag-grout. Kasi magpapaligo pa ako ng isang asong gusgusin.
Ayan ah. Yung alaga niya oh. Alaga niya oh.
<laughs> Bagong ligo yan. Bango niyan. Mabango yan pa. Amoy mo. Amoy mo.
Hindi kasi allergic ako. <laughs> Tapos tinakpan natin ito mga pangat yan. Ng bahagya. Ito yung kwarto natin, magiging kwarto natin mga pangat. Di pa tapos. At ito na yung sakat ng nakaraan.
Ba't palakarin siya?
Ayan o.
Nasaan kasi nga si Girlie nga kasi, oh.
Ayan na.
Tignan mo, Girlie, Girlie!
Doon natin binaon. Yan, ganyan yung binaon natin. Tapos ito temporary muna.
Sa!
Yan. So kung ano lang muna yung nagawa natin ngayong nakabakasyon tayo. At mga pangat, may papakita ko sa inyo.
Bango-bango ah!
Yan. So meron siyang ano, SD card, mini disc, at saka 5 CD changer. It was 2006-7 mga pangat, nabili ko to. Yan. Nung nag-Japan tayo mga paangat, no. May mga TV, component speaker, mga ganun, may et cetera. Nagkaroon pa tayo ng digicam, videocam, no? Ito mga pangat, it was 2027, 26 hanggang 29 yata. Popular siya yung ganitong klaseng mini theater ng mga pangat na may 5 CD changer. Lumipas ang maraming taon, no? Lumipas ang mga panahon hanggang nagkaroon ng Android phone. Noon kasi ano pa eh, mga 3210, ganun pa yung mga mobile. So nung lumabas yung Android, ang daming nilamon, no? Sobrang dami niyang mga bagay-bagay na pinabagsak. Hindi naman totally pinabagsak, kagaya ng digicam, videocam, di ba? 10 megapixel, malakas na yun sa digicam. So nagkaroon ng mobile na Android. Laki ng mga megapixel. Sa mobile lang, mag-sound ka na, di ba? Easy mag-download, manood ng pelikula dito. So mas naging mabenta siya. So ito mga pangat, na pag-iwanan talaga. Yung pinapanood namin, naka-CD pa kami. Yan, 5 CD changer, arkila ka ng bala, di ba? Okay, bibili ka ng mga CD, mini theater na talaga yung surround maganda. Pero lumipas ang mga taon hanggang ngayon, hindi na siya kapaki-pakinabang, no? Ito, nabili ko itong mga pangat pala ng 25,000 pesos nung panahon na yon. Malaking pera yung mga pangat. It was 2007. No? Ito, nasira rin siya, nasira. No, actually, speaker na ito, kinuha ng pinsan ni Mrs. dahil gumagana pa naman. Pero sira-sira na yung kasi nangatngat ng ipis nga. Alam nyo, kahit wasak-wasak na to, kahit hindi na siya gumagana, ang hirap niyang i-let go. Alam nyo mga pangat, kasi yung pera pinakawala mo dito is hindi ganun kaliit. Tapos ganun lang ang kahinatnan niya, itatapon mo lang, no? Mga pangat, galing din itong Japan. Pressure cooker siya. Tatapon din. Kasi hindi na rin siya gumagana. Itong amplifier din mga pangat yan. Sa hard off. Alam kung ano yung hard off. Yan mga pangat yung recycle shop sa Japan. Yung malaking recycle shop, no? Shoutout sa mga taga Japan dyan. Alam nila yon, no? Magandang klase rin itong. Kagaya nito mga pangat, meron pang isa rito. Yan. So nakita niyo mga pangat yung speaker na yan. Nabili natin yan ng bawat isa 5,000. Sa hard off din. Yan. Yan. Ayan na yung kinahitnan. After how many years, no? So hindi nagagamit kasi nga pag lagi kang gagamit ng mga bagay na yan, ang laki sa kuryente. Siyempre lagi tayo nasa abroad, di naman natin nagagamit. Anak natin, siyempre naka-Android phone. Tapos yung asawa natin, hindi naman siya mahilig sa mga gamit-gamit na ganyan at mag-connect-connect. So ba't ko ito pinapakita mga pangat to? Bakit ko ito sineshare? At bakit kailangan ko pa itong sabihin sa inyo, no? Ito lang to para sa akin lang to Hindi ko sinasabi applicable sa inyo. Pwedeng hindi, pwedeng oo na. Pero ang gusto ko lang sabihin na para sa mga bago lang na mag-abroad, ating bilang OFW, huwag tayong mag-focus, no, sa mga material na bagay na kagaya nito. Alam niyo mga pangat, sa totoo lang, dumanas kami ng taggutom mga panahon na nasa Pilipinas ako, hindi pa ako nakakapag-Dubai.
No, kasi nagtrabaho din ako rito. After ko mag-Japan, nag-stay ako rito sa Pilipinas ng 10 taon. Sinubukan ko ulit maging empleyado sa Pilipinas. Talagang sobrang hirap. Ang daming pinagdaanan. Mangungutang pa kami ng pamasahe. Pagkatapos ng sahod, mga ilang linggo lang, mangungutang ka ng pamasahe. So, tinitingnan ko tong mga to. Yung mga binili kong mga mini theater, mga speaker, mga surround, yung amplifier, no, mga marami akong balang binili ng mga PlayStation, yan. Tinitingnan ko sila habang nandiyan sila, habang kumakalam yung sikmura mo, no?
Basahan dito.
Habang nagugutom yung pamilya ko tsaka ako, walang magawa yung mga bagay na nasa paligid na nabili ko na unti-unting lumuluma at unti-unting nawawala ng value. Kung susumahin mo yung pera na nandoon na nakatenga, malaking pera yun. Doon ako natuto mga pangat sa bagay na yun. Na-realize ko na hindi pala dapat sa mga material na bagay na bumababa yung value after how many years ang lumipas. Kaya mapapansin niyo mga pangat, nung nag-abroad ako, hindi na talaga ako mahilig bumili ng mga bagay-bagay na alam ko naman na hindi naman talaga kakailanganin, no, pagdating sa Pilipinas. Kaya yun, pinagtausan ko na lang itong bahay. Tinatry kong unti-untiin na matapos. At syempre yung mga bata makapag-aral. Yun lang yung priority ko eh. Hindi ko na priority bumili pa ng mga high-tech na mga bagay. Mga bagay na bumababa. Tayong mga OFW, mas magkaroon tayo ng focus dun sa mga bagay na kakaroon ng kabuluhan or tumataas yung value paglipas ng panahon, no? Magkaroon ng kabuluhan o no, yung ating pinaghirapan sa ibang bansa. So anyway mga pangat, ganun pa man. <laughs> Gaya ng mga sinasabi ko nga na walang permanente sa mundong ito. Lahat nasisira o lahat natatapos. Kaya siguro hanggang dyan na lang ang pagkasama namin, no? <laughs> At itong mga kaldero ito mga pangat yan. Galing din Japan yan mga pangat. I-let go na rin natin. Marami yan actually. May malalaki pa niyan. Marami. Yung bibigay ko sa mother ko. Pero ito bibigyan natin sa pinsan natin to. Yung gumawa ng pinto yan. Bibigyan natin sa kanya to sa mga pinsan natin sa Bicol. Kasi nagluluto-luto sila dun eh. Lugar nila kapag ka may okasyon, tinatawag yung pinsan natin. Hindi siya yung kapatid niya. Anyway mga pangat, no, kung napansin nyo, ay kung napanood nyo pala yung mga unang-unang bakasyon natin, no, maluwag pa to eh, no, kasi wala pa siyang pader. Wala pang kwarto, no. Ngayon ito na. Medyo masikip na siya. Ang plano namin dito mga pangat, gagawin namin tong sala lang. Pero anyway, hindi ko pa alam kung ano yung magiging resulta. Sa kan lang, abangan nyo na lang sa mga next, next, next na mabakasyon natin, no? Kung ano yung makakahinatnan ng bahay na to. <laughs> Yung hindi ko pa alam mga pangat. Pero tuloy lang, tuloy lang. <sighs> At yun nga pala mga pangat, no? Yung nangyaring sunog, no, sa California, USA, no?
sa Hollywood. So isang malaking ano yun eh, paalala, no, sa mga hindi naniniwala sa Diyos at sa hindi naniniwala na may creator. Eh yun na. Isang pahiwatig o isang paalala na mayroong creator. Huwag mong susubukan. Sinabi nila na hindi nila kailangan ng Diyos sa lugar nila. Ngayon pinatunayan na kailangan nyo ng Diyos sa buhay nyo, sa buhay natin. At huwag mong isipin na walang malilikha. Dahil yun, patunay yun mga pangat na may creator ng universe, maging sa'yo o sa akin, no? Ayun, panahon na siguro para magising yung mga hindi naniniwalang may creator o may Diyos. Meron po talaga. Ito na lang yung hangin na nararamdaman natin ngayon. Yan. Sabi nga nila, kung hindi ka naniniwalang may creator o lumikha ng lupa at langit, takpan mo yung ilong mo at huminga ka sa oxygen, no? Huwag kang huminga ng free. Dahil itong hangin na ibinibigay sa atin ngayon, free yan mula sa kanya. Mag-i-inhale ka na lang at exhale, di ba? <laughs> Yan na lang, halimbawa na lang yan. Hindi mo siya nakikita pero nag-exist yung hangin. Ganon din ang Diyos. You cannot see but He is exist. At mga pangat, narito tayo sa lupa, may purpose tayo na hindi lang tayo basta nabubuhay, na hindi lang tayo basta gumising o sinilang sa mundong ito ng ating mga magulang. After nun, mamamatay. Hindi ganun eh. Kung ganun lang pala ang buhay, ano pang silbi, no? Bakit pa tayo sinilang kung mamamatay din pala tayo? Ano pang silbi natin dito? Ano pa yung silbi ng pag-aaral mo? Ano pa yung silbi ng pag-grind mo? Ano pa yung silbi ng pagsumikap mo? Kung after nun, mamamatay ka rin pala, di ba? Yung mga pangat, kung bakit tayo nabubuhay, may reason. Kung bakit tayo sinilang sa mundo, may reason para luwalhatiin, sambahin, at talagang papurihan yung ating amang nasa langit. Yun ang purpose natin mga pangat sa mundo, kung bakit tayo nabubuhay sa mundo. Kundi lagi nating banggitin at lagi nating isipin at lagi nating spread na may Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kahit gaano ka pa galing, kahit gaano ka pa kalakas, kahit gaano ka pa katalino, kahit gaano ka pa kayaman, kahit ikaw pa yung nagmamay-ari ng isang kabundukan sa lupang ito, kahit ikaw pa yung may-ari ng isang kontinente, isang tuldok ka lang sa kalawakan. So dahil tuldok ka lang, may gumawa ng kalawakan, yun ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Habang nandito ako na, wow, sarap, minumuni-muni mo lang yung kanyang mga ginawa hanggang naabot ng yung tanaw. Bagamat wala tayong mga fans sa probinsya, ang nakikita natin hindi kabundukan kundi kabahayan. Ayun, tara baba na tayo, ang dami ko na sinabi. Tingnan natin kung ano nang ginagawa nating misis. Pinabibilib talaga tayo mga pangat. Oh. Ano munang ginagawa mo pala?
Nililinis mo na yan. Tinatanggal ang bato at buhangin.
Ito mga pangat, civil engineer. Bagong ligo, bagong ligo.
Ano pa akong
Chip, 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 chip.
Tama na muna konti. Parang ko na naman nagsisimento niya, no?
Siya mga pangat, nag-umpisa na siya mag-grout-grout. Yan.
Pag nilawan na. Yan na. Nag-sideline tayo sa ano eh.
Pwede na mag-Canada mga pangat. Pwede na mag-Canada. Ayan na mga pangat, malapot-lapot na. Hagodin. At hinagod-hagod na mga pangat, syempre. Siyempre mga pangat, hindi natin maiwasan, hindi tulungan natin may bahay. Siyempre mahal na natin mga pangat sa hirap at ginhawa, dapat pag mag-asawa, magkasalo, di ba mga pangat? Kaya pagsasaluhan namin tong grouting mga pangat.
Diyan ka dito. Pati tayo dyan eh.
So yung mga pangat, naubos na, naubos. Timpla ulit ng panibago. So kalahati na mga paangat. Diba? Puti na yung guhit dito. Dito medyo makikita nyo pa yung guhit-guhit. Tapusin natin to. Ulit, timplahan ulit. Kinamay na mga pangat, kinamay na. <laughs> Di na kontento sa spatula niya, kinamay na.
Uy, mga pangat. Dito na naman ako, no? Vlog takeover muna.
Hello?
So, yung nga pangat, no? Malapit na matapos tong kwarto nila Mamok, no? So,
Hallelujah! Bakit ka ba nagsusunod pa? Wala ko na talaga. Alam niyo naman ako buhok.
So yung mga pangat, tapos na namin i-grout mga pangat. So yun, okay na, goods na goods. Papatuyo na lang to, tapos babalikan na lang ito mamaya-maya. So yun mga pangat, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong maghapon. At syempre, yan, dito muna kayo matutulog mga pangat ng ating may bahay. Yun, nakapwesto na. At syempre, kung nagustuhan niyo yung vlog natin mga pangat, don't forget to like, share, and subscribe. Kung bago ka pa lang, at syempre mga pangat, think positive lang, good vibes. At sa lahat ng pagsubok at tagumpay, to God be the glory. See you in the next one! Let's go!
Ay, mga panga.
Yan, blink na yung ilaw.
Si Papa, always makinis ang ulo. Nagpapahinga siya, tapos ginugulo namin siya. Ayun, oh.
Ang inyong Rojen, nagpapahinga sa Pilipinas! <laughs>
So, yun lang.